Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan aking mga minamahal kababayan sa mang lupalop ng mundo kayo ngayon napadpad? Welcome uli kayo sa aking channel.
Welcome to this podcast.
Okay, so meron tayong konting pag-uusap ngayon, ngayon ay patungkol dito sa kung paano uh, pinangaralan o tinuruan ni eh, Attorney Panelo itong uh, nasa Kongreso, kung sana yung pagkontra nila sa desisyon ng Supreme Court dun sa pag uh, desisyon ng Supreme Court ukol sa ano ukol sa Article of Impeachment ni V P Sara Duterte na idineklarang uh, uncon- unconstitutional ng Supreme Court, at dito ay kumontra ang Kongreso. Pero bago natin pag-usapan mga aking mga minamahal kababayan, ay kung bago kayo sa aking channel, please huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging update kayo sa mga video aking i-upload. Okay, so aking mga minamahal kababayan, bago natin sisimulan tong konting, ang ating konting pag-uusapan patungkol dito sa uh, mga mga nasabi ni Attorney Panelo o Sal Panelo, ay isisegue natin ng konti dito sa mainit-init na balita na inilabas ng Abogado P H na patungkol dito sa kay S O J Remulla, Boyeng Remulla, dun sa pag-apply niya, kung maalala nyo ay patungkol sa uh, ombudsman. Kasi nagtapos na si uh, ano, uh, nagtapos na si Ombudsman na uh, Marites, ano. So dahil kasi uh, nag, uh, madami nag-apply o nominee para sa pagiging ombudsman, at itong si Boyeng Remulla ay naglaka, naglakas loob mag-apply ng ombudsman despite of meron siyang mga nakabinbin na mga kaso sa ombudsman. So, di ba? Di ba? Ibang klase naman yung karakas ni S O J Remulla, despite of meron ka nakabinbin na kaso sa ombudsman, ay maglakas loob ka mag-apply. Di ba? Parang ang kapal naman nun. Di ba? Kasi kung ikaw ba naman, kung may delikadesa ka, no? Alam mo meron nakabinbin na kaso sa iyo sa ombudsman, ay hindi ka mag-apply kasi pwede kang ano dyan eh, person of interest yan eh. Ano mangyayari dun sa nakabinbin na kaso sa iyo kung ikaw ay papalit dyan bilang ombudsman? Di ba? So nakakahiya. Dapat naman, S O J Remulla, magkaroon naman kayo ng kahihiyan. Dapat nipisa naman yung, yung pagmumukha. Hindi naman yung sobrang kapal naman. Grabe naman kayo. Oo. So ito nga, nireject ng ano, nireject ng uh, Judicial and Bar Council yung kanyang uh, pag-apply bilang ombudsman. Kasi nga nasilip ng uh, G B C o ang uh, Judicial uh, and uh, Bar Council yung ano, yung kanyang uh, kapabilidad bil, o yung kanyang uh, katangian bilang uh, isang tao na mag-apply sa ombudsman. Kinil- kinilatis nila na itong mamang to ay parang hindi yata to pwede maging ombudsman dahil ang dami niyang ano, person of interest. May kaso pa yan eh.
So yun nga ay, kung totoo man to, ay maraming salamat dahil anong mangyayari sa ating ombudsman kung siya ay magiging uh, ombudsman, uh, siya may, may luklok na ombudsman dyan at mapili ng ating uh, presidente na si Bongbong Marcos, di ba? Kasi ang dapat na magiging ombudsman ay meron siyang pagbabalanse, wala siyang pinapanigan kasi isa yan sa isang uh, isang agency o institution na takbuhan ng bawat Pilipino kung uh, sila ay pakiramdam nila ay uh, itong kaso na to ay maaaring uh, ma- masabotahe o ma- maaring ma, ma ano, maaring ma, ma-reject, ay yan ang isang isa sa takbuhan ng mga tao para sa isang official na kakasuhan na kasi ang alam natin ang ombudsman ay walang pinapanigan yan kung sino man ang government uh, employee o opisyalis ng gobyerno na, na may uh, anomalya o kakasuhan, ay itong ombudsman na to ay walang pinapanigan basta nasa tama lang. So itong si ano si S O J Remulla, Remulla ay maraming salamat. Salamat sa Diyos at uh, uh, nireject ng ano ng uh, Bar Council, ng Judicial and Bar Council sa pagiging pag-apply sa ombudsman dahil ewan ko na lang sa ano, ano mangyari. Ano mangyari sa ating bansang Pilipinas, 'di ba? Person of interest lang talaga eh, 'di ba? So palakpakan natin kung totoo man to ay palakpakan natin itong uh, ano ang uh, Judicial and Bar Council. Kung uh, maraming salamat sa inyo. So uh, ngayon aking mga minamahal kababayan ay sisimulan natin tong pag-uusapan itong kung paano ano uh, tinuruan ni uh, Attorney Sal Panelo itong mga nasa Kongreso nga dahil uh, 'di ba nag uh, nag-issue o nag-declare uh, ng uh, unconstitu- unconstitutional yung uh, pag yung article of impeach- impeachment ni V P Sara Duterte na uh, pag-impeach o ginawa ng uh, ng Kongreso na pinirmahan ng two hundred plus na mga kongres, congressman nang hindi umabot sa isang oras na hindi man lang nila na nabasa kung ano yung nilalaman ng article of impeachment, kung ano man ang violation ni V P Sara Duterte. At isa pang naging issue dyan ay bakit hindi man lang dininig ang panig ni V P Sara Duterte sa Committee in Justice. Di ba? At isa pang issue dyan ay nilalaman nun ay bakit yung first, second, third na inifile nila na inifile sa Solgen ng uh, House, uh, House of Representatives ay uh, ano uh, yung one, two, three ay uh, tinengga at ang pinansin nila yung pang-port uh, pang-port na uh, pag-file ng impeachment. So which is uh, uh, nasa ating nasa saligang batas ay dapat ay one at a time sa isang taon makakasuhan o, o papailan ng kaso yung isang opisyalis ng ating gobyerno tulad ng presidente, vice president at et cetera. Di ba?
So, yun. Kaya si, siguro talagang nasilip ng Supreme Court yung article of impeachment ay maraming lapses. Maraming preceding lapses. Kaya yun yung napansin ng ano ng ating uh, katastasang uh, uh, Supreme Court. So ito, pakinggan natin ang ano kung anong sinabi ni uh, Attorney Sal uh, Panelo. Pakinggan natin.
Inaasahan magiging makasaysayan ang desisyon ng Senado sa August o Agosto sais habang tinatalakay ng mga mambabatas ang susunod na hakbang kaugnay ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y kasunod ng desisyon ng Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang naturang reklamo. Uh, what's your take, Attorney Sal, magiging makasaysayan? Gusto ng mga senador na magkakaroon ng balitaktakan?
Alam mo, binabasa ko yung dyaryo ngayon. Ipinail na raw yung uh, motion for reconsideration. Kasi hindi ba gusto ng House at saka yung ilang ilang senador dyan na antayin na natin yung motion for reconsideration ng House
So, 'di ba ano, 'di ba nung uh, nagano, itong sabi nga ni Attorney Panelo dito ay nagpasa ng ano ng M R o Motion for Reconsideration ng ano ang uh, House of Representatives dun sa pag-declared ng Supreme Court ng unconstitutional yung uh, ano yung article of impeachment ni V P Sara Duterte. At right away ay nag-declared na naman ang uh, Supreme Court ng uh, ano yung tinatawag na immediately executory, yung uh, ano yung un, yung unconstitutional, unconstitutional uh, article of impeach, impeachment ni V P Sara Duterte. Ibig sabihin nun, sarado na yung pinto o uh, uh, bintana para i-proceed yung article of impeachment dun sa Senado na ngayon ay nagpupumilit ang uh, Congress at uh, yun, ayon sa kanila ay pwede lang hinusund, hindi uh, sundin. Di ba? So, ito nga, ito yung sinabi ni Attorney Panelo, Sal Panelo, na uh, itong mga ano to, itong mga nasa kamara ay patunay na wala pa silang gaanong kaalaman sa batas patungkol sa ano man yung uh, function ng Korte Suprema patungkol sa mga issue ng mga ganitong mga senaryo about sa impeachment.
bago tayo mag-convene. Mabuti naman yung isang hindi abogado dyan, natututo na. Sabi niya, hindi na kailangan tayo mag-convene. Maliwanag na yung saligang batas eh. O, mabuti naman, nagbabago na. Kababasa niya raw ng ano, ninety-seven page. Ngayon, ang sabi sa dyaryo, yung pinail nilang motion for reconsideration, ganito ang, ganito ang tema. Sabi nila, ah, With, with due respect to the Supreme Court, sabi ng House, ah, eh wag na ho kayong magano, wag kayong kumiling sa isang grupong politikal. <laughs> Dapat ho eh, ay nasa gitna lamang. <laughs> Talaga naman itong, uh, ang mga pasaway talaga. Ito ah, mga House of uh, Representatives members, let us educate you <laughs> on the role of the, the Supreme Court.
Pangaralan mo ngayon sila, uh, Attorney Sal, dahil mukhang uh, congressman lang sila pero walang kaalaman patungkol sa mga ganitong mga senaryo. Hindi porket congressman ka na eh, alam mo na yung nasa batas. <laughs>
Sila talaga nasa gitna. Walang kaduda-dudang gitna. Pero yung sinasabi mo na they should remain in the middle, hindi pa pwede yun.
Ayun.
Eh pag if you remain in the middle, palagi ka nasa gitna, walang mangyayari sa kaso. Kailangan talaga kikiling ka doon sa tama at
Yun. Yun, kailangan kikiling ka sa tama. Hindi pa nasa gitna ka lang. <laughs>
kukontrain mo yung mali. Kaya ka nga arbiter eh. You have to decide for or against a particular issue.
Kaya yun nga nangyari. Nag-declared yung uh, ano ng Supreme Court ng unconstitutional uh, yung article of impeachment ni V P Sara Duterte. Nakita nila na talagang itong ginawa na to, itong ginawa na pag-impeach kay V P Sara sa House of Representatives ay teka, mukhang merong mga proceeding ano, procedural lapses. Kaya ganun ang <laughs> nangyari. Ay, nako.
Eh doon lang, yung predicate nyo, mali na kagad kayo. Eh, paano? Paano kayo magtatagumpay? Yan ang problema kasi. Bakit naman? Karamihan sa inyo mga kontraktor na. <laughs> Yun eh, sangayon nyo sa isang miyembro ninyo ha.
Hirap ba? Yung mga pangalan ng congressman, hindi na mga congressman, kundi mga kontraktor. <laughs> Ay, nako. Uh. Kon kong congressman, naging kontraktor.
Kasi abogada ito, sabi sa akin eh. Alam mo ba, Seksal? Nasa sampu lang kaming abogado. Una yan ha, nineteen Congress.
Imagine mo, no, two hundred plus na miyembro, oh, three hundred plus na miyembro ng congressman. Sa sampu lang yung mga abogado dyan. Tapos kung magmagaling sila patungkol sa batas, akala mo sila yung Supreme Court, di akala mo oh, kabisado nila yung mga bawat article at section sa Philippines Constitution. Akala mo sila yung Supreme Court na sila yung nag, ano, nag-interpret ng bawat section. <laughs>
Bakit? Kara sabi niya, karamihan doon mga kontratista, kontraktor. Sabi ko, bakit naman?
Eh kasi, sabi daw nila, eh, as contractors, masyado na silang <laughs> nauubusan ng pagbibigay sa mga kongresista. Sabi nila yun, ha? Dahil nga, may cut eh, may commission. Eh, nauuna daw sila magbigay. Eh, ang laki-laki pa daw. Kung minsan, umaabot na ng forty, fifty percent. Wala nang natitira. Kaya nasisira yung mga materialis tuloy.
<laughs> Ano na, ano na mangyari sa mga tulay natin kung halos ano, halos thirty percent na lang yung na-implement at yung yung seventy percent hati-hati na nila yan ni contractor, si congressman. <laughs> Ano mangyari? Kaya nga gumuguho yung ating mga tulay eh. Konting ano lang eh, konting baha lang gumuguho dahil nga hindi pulido yung mga materyales na ginamit kasi nga thirty percent lang. <laughs> Mas malaki yung mga uh, ano, nabulsa ng mga kontraktor at mga congressman kung sino man yung mahawak dyan. <laughs> Ay.
Kumbaga, hindi na kami naka-apply sa tamang kontrata. Kaya, sa halip na ibigay namin sa kongresista, tatakbo na lang kami. Kami na ang kongresista, kami na ang contractor. Okay. So ngayon, yan, yan, yan ang labas. Kaya laking problema natin ngayon. Ang tanong ngayon, at ngayon,
Eh, yes, attorney.
pa mag-convince sila?
Mm.
Eh, yung, yung apat dyan, na nag-aabo-abugaduhan, kailangan daw mag-convene
Oh, yung yung apat na mokong. Alam niyo kung sino yung apat na mokong na yun na akala mo mga matindi at yung malaki, akala mo yung kanilang wisdom sa batas eh, talagang napakalalim. Si Bam Aquino, si Kiko, si Risa, at sino pa yung isa? Uh, si Tito Sotto ng uh, Iskul Bukol, uh, Dabarkads. <laughs> Kala mo yung talagang wisdom nila sa batas, talagang malalim eh. Pero makita mo naman dun sa uh, nung ano, nung nakarang araw, nung August six, nung nagkaroon ng ano, ng session sa Senado patungkol sa article of impeachment na yan, puro sila barado kay kay ano, kay Senator Marcoleta. <laughs> Ay nako.
sapagkat sila daw ay exclusive na huwag dapat pakialaman ng Korte Suprema. Pareho din ng ano, yung punto ng House of Representatives. Ang sabi ng House of Representatives, under the Constitution, kami lamang ang exclu- mayroong exclusive power to initiate. Sa Pilipino, kami lamang ang may kapangyarihan na magsimula. O, hindi nyo naiintindihan yung ibig sabihin ng initiate. Pag sinabing initiate, tama kayo na magsimula. Hindi ibig sabihin, <laughs> yung prosedimento mismo, yung proseso, kayo ang magdidesisyon kung anong gagawin nyo. Sapagkat ang saligang batas, binigyan ng prosedimento, merong procedure. Sinabi na ng saligang batas, kayo magsimula. Pero hindi nila sinabi na lahat ng proceedings dyan, kayo na ang masusunod. Sapagkat, sabi nga ng Supreme Court, the impeachment process has to be framed within the walls of the rule of just law. Oh, ay, maliwanag yun. Kaya mali kayo dyan. O pagdating naman sa sa ito, itong Senado, sabi, you have the exclusive power to try and decide the case. Eh, yan ay kung tama, kung meron kayong jurisdiction. Yun ang exclusive power ninyo. Eksklusibo sa inyo yun. Hindi kayo pwedeng pakialaman. Kung nasa ayos, eh sinabi nga ng Korte Suprema, yung ibinigay sa inyong complaint, impeachment complaint, ay wala sa hulog,
Oh, yun yung sabi ni uh, Senator Marcoleta na ano, para kayong nagluto ng kanin na hilaw. <laughs> Yung iniahin, inihain ninyo na article of impeachment ni against kay V P Sara Duterte ay para kayong parang kanin na niluto na hilaw. Hindi pwede. <laughs> Ito yung, nabang, ito yung binabanggit ni Attorney Sal Panelo. <laughs>
lumabag sa saligang batas, hindi nagbigay sa inyo ng jurisdiction. It's null and void. O eh di wala. Ano pa? Ba't pa kayo magkukumbin?
Oh, wala kayong pagkukunbin doon kung sinabi na nga void eh.
Di ba?
Null eh. <laughs> Ano pa yung pagkukunbin ninyo doon? Wala na nga eh. Wala na kayong dapat pagkukunbin. Wala na kayong dapat pag-usapan doon kasi nga void nga eh.
Di ba? O, sa bagay, for formality, sasabihin nila, convene tayo, but because the Supreme Court has decided, eh, eh huwagin na natin to. O, siguro most likely yun ang mangyayari. Kasi mga labing siyam at dalawampu ang ayaw ng tumuloy. Tama yun. Yan, yan, tama-tama kayo dyan. Pag hindi kayo tumuloy, sundin na natin ang Korte Suprema.
Do you think, Attorney Sal, kailangan ng tigilan ng House of Representatives yung pagtanggap ng mga ill advice? Kasi sino nga daw ang nagsuggest sa kanila na sabihin ay irason sa Korte Suprema na dapat manatiling sa gitna ang Korte Suprema patungkol sa issue dun sa impeachment, Attorney Sal?
Eh, hindi nga nila na-nature ng role ng Korte Suprema.
Mm.
Talagang yan ay palagi nasa, kasi referee talaga nasa gitna. But when the relation in the basketball court or in the ring, but dito sa impeachment proceedings, they will, it will have to decide for or against a particular issue.
Mm-hmm.
Hindi ka pa pwedeng, uh, otherwise, ba't ka pa nandyan? Hindi ka naman pala magde-decide.
Oo nga. At uh, with that kind of thinking, Attorney Sal, eh, do you think kailangan ma- ma-educate yung mga mambabatas natin on understanding dynamics, ay yung trabaho ng Korte Suprema? Hindi na patungkol dito sa impeachment case, kundi in general na, Attorney Sal.
Ha? Dapat meron, tama yung may, may suggestion ako na <clears throat> pursuant to your comment. Eh siguro, yung mga bagong uh, miyembro ng Senado, miyembro ng Kongreso, eh magkaroon sila ng seminar.
Yun.
Yung mga abogadong mahuhusay dyan, konstitusyon, magbigay ng educational session para may matutuhan sila. Wala namang masama doon, makakatulong nga sa kanilang malaki yun. Para hindi na sila nagkakamali.
Attorney Sal, may comment dito. Dapat isama din yung matagal na mambabatas na hanggang ngayon hindi pa rin naiintindihan yung trabaho nila sa seminar.
Siguro ang tinutukoy na nag-comment na to ay si ano, si Senator Risa Hontiveros. <laughs> Doon sa sinabi niya, kinumpara niya yung ano, yung uh, unanimous unanimously. <laughs> At saka uh, ano, yung un, uh, un, uh, un, ano, unanimously na pag uh, boto ng uh, majority ng ano ng Supreme Court doon sa Article of Impeachment ni Sara Duterte at saka doon sa tinukoy ni Risa Hontiveros na bakit yung ibang yung isang kaso na ganito ay nag-reversal ang Supreme Court. <laughs> Kaya nag-comment agad ng Supreme Court na kumbaga magkaiba ito kasi yung tinutukoy ni Risa Hontiveros na kaso noon na ni-reverse ng Supreme Court ay hindi siya uh, unanimously. Kumbaga hindi majority. Kumbaga baka half-half lang o six seven o ano uh, o eight six ganon. So hindi hindi siya unanimously, talagang majority ay nag-agree doon sa decision ng pangkalahatan. <laughs> Kaya kinontra siya ng Supreme Court ora mismo. Ito si Hontiveros, oh, no? Kaya nagmamagaling, kaya barado siya ngayon at napahiya. <laughs> Kasi umasa silang i-reverse ng Supreme Court yung kanilang decision eh. Yung unconstitutional, i-reverse nila na constitutional. <laughs> Kaya yun ang ina-argue niya eh, yung kinumpara niya dalawang kaso ng Supreme Court, yung una at saka itong kasalukuyan kay V P Sara na baka daw mag-reverse. Pero magkaiba eh, kasi itong kay V P Sara, unanimously, lahat, lahat talaga, majority ay bumoto na talagang may procedural lapses.
Eh yung nakaraan na kaso, yung tinukoy ni Risa ay hindi, hindi sa hindi siya ano, hindi siya uh, yun, uh, ano, unanimously. Kundi yun nga half o di kaya six seven o di kaya three uh, uh, one fourth ay disagree at yung iba naman ay agree, ganun. So kaya na, na-reverse yung kaso na yon. So magkaiba yung magkaiba. Kaya barado siya sa Supreme Court eh.
<laughs> Sinasuggest mo, Attorney Sal.
Isama natin lahat. Hindi, isama lahat. Kasi kahit na abogado ka, pag mong wala ka na sa practice, ay wala, nakalimutan mo na. That is why the Supreme Court
Oo, tama yung sinabi ni Attorney Sal eh, Panelo eh. Kahit na abogado ka, kung di mo in-exercise yung profession mo o hindi mo talaga sinasagawa o kumbaga hindi ka practitioner, ay talagang makakalimutan mo yung mga article sa section, tsaka yung mga papaano mo igisa yung akusado, di ba? Katulad nitong si ano, si itong si uh, Senator Kiko Pangilinan. Abogado yan eh. Attorney yan eh. Pero siguro, tulad ng sinabi ni Attorney Sal Panelo, ay kabilang siya dyan sa attorney o abogado na kumbaga hindi na niya in-exercise yung kanyang profession bilang abogado, ay nakakalimutan na niya kung paano yung mga anong tamang procedure o diskarte, di ba? So dapat talaga laging na-exercise yung kanilang mga pinag-aralan. Kahit sino man din, kahit nga, kahit nga mekaniko eh. Kahit nakapagtapos ka ng mechanical engineer, kung di mo na-exercise yung nalalaman mo, kung puro ka lang tsuri eh, wala. Wala mangyari. Mas magaling yun, yung, ano, yung mga vocational na mekaniko na talagang uh, hands-on sila sa kanilang ginagawa kaysa dun sa uh, mechanical engineer na nag-aral ng four to five years na puro na lang theory, wala man lang exercise sa field, di ba? Ay, nako.
has precisely introduced and implemented the mandatory education ng continuing legal education. Kasi pag hindi ka nagpa-practice, nakakalimutan mo na yan eh. Baka may mga bago ng doktrina, precedent.
Yun.
Kaya kailangan every two years kayo nag-aaral para ma-refresh or madagdagan ang kaalaman mo sa batas.
Oh, yun. Aking mga <laughs> minamahal kababayan, napakinggan natin ng maigi ito mga uh, banat ni Attorney Sal Panelo patungkol dito sa mga nasa kamara na yung kanilang uh, uh, kaalaman tungkol dun sa pagdesisyon ng Supreme Court about sa article of impeachment V P Sara Duterte dun sa uh, pagiging unconstitutional ay uh, walang gaanong kaalaman ang uh, Supreme Court kung ano talaga yung uh, rule ng ano ng Supreme Court sa mga ganitong bagay, although ang uh, itong uh, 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 judicia- judiciary at saka legislative ay magkaiba sila, ay equal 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 function sila, pero uh, ang ala, bukod hindi na hindi bukod sa ating kala, hindi lingid sa ating kaalaman na ang Supreme Court ay siya yung arbit arbit arbitrary. Oh, yun. Sila yung final. Kung meron man hindi kung meron mga hindi pinagkakasunduan ay doon ang last na dulungan ng lahat sa Supreme Court. Yun ang magde-decide at sila yung mag-interpret ng batas kung ano yung tama, di ba? So ganun yun. Okay, so uh, mga minamahal kong kababayan, kung bago man kayo sa aking channel, bago man tayo maghiwa-hiwalay, ay please naman uh, huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging update kayo sa anumang video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.